Paano mo matatawag ang isang bansang mas maliit pa sa Luzon, ngunit nagiging sentro ng mga pinakamahalagang diskobre sa agham na nagbabago sa mundo? Paano posible na sa gitna ng disyerto, kung saan walang tubig at walang sariwang lupa, umuusbong ang mga teknolohiyang nagliligtas ng buhay na hindi natin maiisip na posible? Ang Israel ay hindi ordinaryong bansa. Habang ang iba pang mga imperyo ay nagtayo ng kanilang kapangyarihan sa pamamagitan ng digmaan at kayamanan, ang Israel ay nilikha hindi ng kamay ng tao, kundi ng walang hanggang dekrito ng Diyos. Mula sa simula ng kasaysayan, nakikita natin ang kakaibang pattern. Ang mga bansang may malaking teritoryo, mayamang likas na yaman, at malakas na hukbo ay umusbong at nagsawa. Ngunit ang Israel, na parang butil ng mustasa sa gitna ng mga higanting bansa, ay patuloy na lumalago at nagliliwanag. Hindi ito dahil sa laki ng kanilang lupain o dami ng kanilang sundalo. Hindi rin dahil sa ginto o pilak na nasa kanilang mga bundok. Ang kanilang lakas ay nagmumula sa isang banal na kasunduan na hindi matatawag na ginawa ng tao. Sa loob ng pitong dekada lamang, mula nang muling maitatag ang modernong Israel, nakamit nila ang mga bagay na hindi naabot ng ibang bansa sa loob ng daan-daang taon. Ang kanilang mga siyentipiko ay gumawa ng mga imbento na nagbabago sa mundo ng medisina, agrikultura at teknolohiya. Ngunit hindi ito simpleng kaisipan ng tao o swerte lamang. May mas malalim na dahilan kung bakit ang bansang ito ay patuloy na nangunguna sa mga larangan na nagbibigay ng buhay at pagkakaayos. Ang mga achievements na makikita natin ay hindi aksidente. Sa Filipino culture, naniniwala tayo sa mga signs at wonders. Naniniwala tayo na may mga bagay na nangyayari na lampas sa pang-unawa ng tao. Ang Israel ay buhay na patunay na ang Diyos ay gumagalaw pa rin sa kasalukuyang panahon. Yung bawat breakthrough, ang bawat discovery, ang bawat innovation ay parang piraso ng malaking puzzle na nagpapakita ng divine plan. Kaya nga sa ngayong araw na ito, samahan ninyo ako sa isang journey na magbubukas ng inyong mga mata sa mga himalang nangyayari sa Israel. Hindi lang ito mga kwentong science fiction. Hindi rin ito mga urban legend. Ito ay mga tunay na pangyayari na nagaganap ngayon sa aming panahon, sa harap ng aming mga mata. Mga milagrong nagpapatunay na ang Diyos na gumawa ng lahat ay hindi pa tapos sa kanyang mga gawa.
Nagsimula ang lahat sa isang maliit na laboratory sa Tel Aviv, kung saan naisip ng mga Israeli engineers na gumawa ng spy camera na sobrang liit para sa military operations. Ngunit ang Diyos ay may ibang plano. Ang teknolohiyang ginawa para sa digmaan ay ginawang instrumento ng pagpapagaling. Ang PillCam, isang kamera na kasing liit ng pill corn, ay naging rebolusyonaryong paraan ng pagtingin sa loob ng katawan ng tao ng walang sakit o operasyon. Isipin ninyo, mga kapatid, ang dati-rating military technology na ginawa para sa pagkakamatay ay ginawang dahilan ng pagkakaligtas ng maraming buhay. Ang mga doktor ngayon ay nakakakita na ng mga sakit sa stomach, intestines, at iba pang internal organs nang hindi na kailangang hiwa-hiwain ng pasyente. Nakakatulong ito sa maagang diagnosis ng cancer, Crohn's disease, at iba pang malubhang kondisyon. Ito ba ay coincidence lang? O may mas mataas na kamay na gumagabay sa mga development na ito? Ang desert ng Negev, na dati ay simbolo ng kamatayan at kawalang buhay, ngayon ay naging laboratory ng mga miracle sa agriculture. Gamit ang advanced irrigation systems at desalination technology, ang mga Israeli scientists ay nakapag-transform ng tulong na lupa into fertile farmland. Ang tubig alat ng Mediterranean Sea ay ginawang sariwang tubig na nagbibigay ng buhay sa mga halaman. Parang ang prophecy ni Isaiah thirty-five one ay nangyayari sa harap natin. Ang disyerto ay magsasaya at mamumulaklak parang rosas. Hindi lang ito tungkol sa pagtatanim. Ang mga greenhouse sa Israel ay gumagamit ng cutting-edge technology na nag-optimize ng bawat patak ng tubig, bawat sinag ng araw at bawat nutrients na kailangan ng halaman. Ang mga tomato, cucumber at bell pepper na ginagawa nila ay mas malaki, mas masarap at mas nutritious kaysa sa ibang bansa. Ang productivity nila per square meter ay sampung beses mas mataas kaysa sa traditional farming. Paano ito nangyari sa isang bansang sixty percent ay desert? Ang sagot ay hindi lang nasa teknolohiya. Ang sagot ay nasa banal na kasunduan na ginawa ng Diyos sa Abraham, Isaac at Jacob. Ang lupang ipinangako ay hindi lang geographical territory. Ito rin ay spiritual inheritance na kasama ang wisdom, discernment, at divine favor na kailangan para sa survival at prosperity. Ang bawat innovation, ang bawat breakthrough, ay manifestation ng eternal covenant na hindi matitinag ng panahon o circumstance.
Sa mundo ng regenerative medicine, ang Israel ay umabot sa isang level na parang ginagaya na nila ang gawain ng lumikha. Ang mga scientist sa Hebrew University ay nakagawa ng technology na kayang mag-rebuild ng mga buto gamit ang sariling cells ng pasyente. Hindi na kailangan ng bone transplant mula sa ibang tao o artificial implants na maaaring ma-reject ng katawan. Yung sariling stem cells ay ginagawang building blocks para sa pagbuo ng bagong buto na perfect match sa pasyente. Isipin ninyo ang implications nito. Ang mga taong na-involve sa accidents, may osteoporosis o may bone cancer, ay may pag-asa na makakakuha ng bagong buhay. Ang teknolohiyang ito ay hindi lang medical breakthrough. Ito ay spiritual sign ng restoration na ipinangako ng Diyos sa kanyang mga tao. Parang yung prophecy ni Ezekiel thirty-seven tungkol sa dry bones na muling nabubuhay, nangyayari na sa literal sense sa mga hospital ng Israel. Ang Iron Dome Defense System ay isa pang manifestation ng divine protection. Ang sistema na ito ay may success rate na ninety percent sa pag-intercept ng incoming missiles at rockets. Sa mathematical perspective, imposible itong mangyari ng consistent kung human calculation lang ang basehan. May mga instances na ang Iron Dome ay nag-intercept ng projectiles na dapat ay tumama sa mga strategic targets, ngunit parang may invisible hand na gumagabay sa trajectory ng mga interceptor missiles. Ang mga residents ng Israel ay nagsasabi na nakikita nila ang mga missile na parang humuhinto sa hangin o biglang nagbabago ng direction. Ang mga international observers ay hindi makapaniwala sa efficiency ng system na ito. Ang military experts mula sa U S, Russia at China ay nag-aaral ng technology na ito, ngunit hindi nila ma-replicate ang same level ng accuracy. Parang may factor na hindi nila na-account, isang elemento na lampas sa human understanding. Ang technological superiority ng Israel ay hindi lang dahil sa kanilang education system o research funding. Ito ay result ng divine wisdom na binibigay sa mga tao na may covenant relationship sa Diyos. Ang Proverbs two six ay nagsasabi na, ang Panginoon ang nagbibigay ng karunungan, mula sa kanyang bibig ay nanggagaling ang kaalaman at pang-unawa. Ang mga breakthrough na ito ay living proof na ang Diyos ay patuloy na nagbibigay ng wisdom sa kanyang mga tao para sa kanilang protection at prosperity.
Sa laboratorio ng Tel Aviv University, isang team ng mga bioengineers ay nakagawa ng isang bagay na dating impossible. Ang mundo's first three D printed heart na may living tissue. Hindi ito toy o model. Ito ay tunay na puso na may blood vessels, ventricles, at chambers na gawa mula sa patient's own cells. Ang puso na ito ay tumitibok, may circulation, at may potential na matransplant sa hinaharap. Isipin ninyo, mga kapatid, ang Diyos na nag-breathe ng buhay sa unang tao ay nagbibigay ngayon ng wisdom sa mga tao na makagawa rin ng beating heart. Ang technology na ito ay game changer sa treatment ng heart diseases na number one killer sa buong mundo. Sa halip na maghintay ng heart donor na minsan ay tumatagal ng taon at hindi guaranteed na compatible, ang mga pasyente ay makakakuha ng brand new heart na gawa mula sa kanilang sariling cells. Walang rejection, walang immunosuppressive drugs, walang lifetime dependence sa medication. Ito ay parang biological miracle na nangyayari sa harap natin. Ang early detection technology para sa Alzheimer's at cancer ay isa ring revolutionary development mula sa Israel. Ang mga scientist ay nakagawa ng blood test na kayang mag-detect ng Alzheimer's disease twenty years bago pa mag-manifest ang symptoms. Imagine ang impact nito sa millions ng families worldwide na affected ng dementia. Ang early intervention ay makakapag-prevent or slow down ang progression ng disease, nagbibigay ng mas mahabang quality life sa mga patients at peace of mind sa kanilang mga loved ones. Sa field ng ophthalmology, ang Israeli scientists ay nakagawa ng nanodrops na kayang mag-correct ng vision problems ng walang surgery. Ang eye drops na ito ay may nanoparticles na tumutulong sa cornea na mag-reshape naturally, improving ang vision ng mga tao na may myopia, hyperopia o astigmatism. Hindi na kailangan ng laser surgery, contact lenses o eyeglasses. Isang simpleng patak sa mata at unti-unting bumabalik ang perfect vision. Kung ang content na ito ay nagbubukas ng inyong mga mata sa mga bagay na hindi ninyo nakita dati, mag-subscribe sa channel ngayon. May mga revelations pa na darating na talagang mababago ang inyong perspective sa mundo at sa Diyos. Sa arid desert ng Negev, kung saan ang temperatura ay umabot sa fifty degrees Celsius at ang rainfall ay halos wala, naganap ang isang agricultural miracle na nagbabago sa understanding natin sa food production. Ang mga Israeli scientists ay gumamit ng genetic engineering at microbiology para gawing fertile ang sterile soil, creating oasis ng abundance sa gitna ng wasteland.
Ang mga crops na tumutubo dito ay hindi lang survival food. Ito ay high-quality produce na exported sa buong mundo. Ang vertical farming systems nila ay nakaka-produce ng one hundred times more food per square meter compared sa traditional agriculture. Gamit ang hydroponic at aeroponic technologies, nakakakuha sila ng multiple harvests per year, regardless ng season o weather conditions. Ang mga lettuce, herbs at strawberries na ginagawa nila ay mas malaki, mas nutritious, at mas matibay kaysa sa mga conventionally grown crops. Paano ito possible sa lugar na dapat ay lifeless desert? Ang artificial intelligence sa medical field ng Israel ay naging superior sa human doctors sa pag-diagnose ng certain diseases. Ang A I system na ginawa nila ay naka-analyze ng millions ng medical cases at nakakagawa ng accurate diagnosis na mas mabilis at mas precise kaysa sa mga specialist doctors. Ang sistema ay nakakapag-predict ng disease progression, nakarecommend ng optimal treatment plans, at nakakapag-monitor ng patient recovery real-time. Ang breakthrough na ito ay hindi lang technological advancement. Ito ay manifestation ng divine discernment na binibigay ng Diyos sa mga tao na may covenant relationship sa Kanya. Ang First Kings three twelve ay nagsasabi kung paano binigyan ng Diyos si Solomon ng wisdom na walang katulad. Ganito rin ang nangyayari ngayon sa Israel. Ang Diyos ay nagbibigay ng supernatural understanding sa science at technology para sa preservation ng buhay at advancement ng humanity. Ang tension sa Middle East ay hindi nagiging hindrance sa progress ng Israel. Instead, ito ay nagiging catalyst para sa innovation. Ang constant threat ay naging motivation para sa development ng better defense systems, more efficient technologies, at stronger international partnerships. Ang mga neighboring countries na dating enemies ay nagiging allies dahil sa technological solutions na na-contribute ng Israel sa kanilang problems sa agriculture, water management, at healthcare. Ang mga theological implications ng scientific achievements ng Israel ay hindi pwedeng i-ignore or i-dismiss as mere coincidence. The fulfillment ng biblical prophecies ay nangyayari sa harap natin through modern technology at scientific breakthroughs. Ang Isaiah twenty-seven six ay nagsasabi na ang Israel ay mamumunga at magsasanga, kanilang pupunuin ng bunga ang buong mundo. Ngayon, nakikita natin kung paano ang agricultural innovations ng Israel ay nagbibigay ng food security sa maraming bansa. Ang water from air technology na developed ng Israeli companies ay nagbibigay ng solution sa water scarcity problem ng maraming developing countries. Ang machines na ito ay kayang mag-extract ng fresh water mula sa humidity sa hangin, providing clean drinking water sa mga communities na walang access sa water sources. Ito ay parang modern version ng miracle ni Moses na nakapag-bring forth ng tubig mula sa bato sa wilderness. Sa field ng cybersecurity, ang Israel ay naging global leader sa protection ng digital infrastructure. Ang mga cybersecurity companies nila ay nagpo-protect ng banks, hospitals, government agencies at critical infrastructure sa buong mundo. Ang expertise nila sa digital warfare at defense ay result ng divine wisdom na kailangan nila para sa survival sa hostile environment. Ang spiritual warfare ay naging literal cyber warfare, at ang Israel ay equipped ng Diyos para sa battlefield na ito. Ang convergence ng science at spirituality sa Israel ay hindi contradiction. Ito ay confirmation ng biblical worldview na ang Diyos ay nag-work through natural laws at human intelligence para sa accomplishment ng kanyang purposes. Ang mga scientists ay hindi naging enemies ng faith. Instead, sila ay naging instruments ng divine revelation. Ang bawat discovery ay parang page na binubuksan sa Book of Creation na written ng Lumikha. Ang current generation ay witness sa fulfillment ng end times prophecies through technological advancements. Ang Daniel twelve four ay nagsasabi na sa end times, ang knowledge ay dadami. Ang exponential growth ng technology, especially sa Israel, ay sign na approaching na ang culmination ng God's plan para sa humanity. Ang mga innovations ay hindi lang para sa material benefits. Ito ay preparation para sa spiritual transformation na darating. Ang connection ng current scientific developments sa prophetic timeline ay hindi accidental o incidental. Ang Zechariah eight twenty-three ay nagsasabi na sa last days, ang mga tao mula sa lahat ng nations ay kakakaipit sa mga Hudyo at sasabihin, "Gusto naming sumama sa inyo dahil narinig namin na ang Diyos ay kasama ninyo." Ngayon, nakikita natin kung paano ang mga world leaders ay pumupunta sa Israel para makakuha ng technological solutions sa kanilang problems. Ang space technology ng Israel ay isa ring manifestation ng divine calling. Ang Beresheet Lunar Mission, kahit na hindi successful ang landing, ay nagpakita ng capability ng Israel na maging spacefaring nation. Ang Genesis one fourteen ay nagsasabi na ang mga celestial bodies ay ginawa para sa signs at seasons. Ang pag-explore ng Israel sa space ay parang continuation ng divine mandate na isubdue ang creation at mag-exercise ng dominion over it.
Ang medical breakthroughs na nakikita natin ay hindi lang scientific achievements, ito ay prophetic signs ng coming restoration. Ang Isaiah thirty-five five to six ay nagsasabi na, ang mata ng bulag ay mabubuksan, ang tainga ng bingi ay maririnig, ang pilay ay tatalon parang usa, at ang dila ng pipi ay mag-aawit. Ang vision correction drops, hearing restoration devices, at mobility enhancement technologies ng Israel ay literal fulfillment ng mga prophecy na ito. Ang economic impact ng Israel's innovations ay naging blessing sa maraming nations. Yung mga developing countries ay nakaka-benefit sa affordable technologies na originally developed para sa Israel's needs. Ang water purification systems, medical devices, at agricultural technologies ay naging tools ng compassion at humanitarian aid. Ito ay fulfillment ng Genesis chapter three na sa pamamagitan mo ay magkakaroon ng blessing ang lahat ng families sa mundo. Ang spiritual awakening na kasama ng technological advancement ay sign na ang Diyos ay preparing ang world para sa final revelation ng kanyang glory. Ang Romans chapter one to twenty ay nagsasabi na ang invisible attributes ng Diyos ay nakikita through creation. Yung mga advanced technologies ay parang new lens na nagbibigay sa atin ng deeper understanding sa complexity at beauty ng God's design sa universe. Mga kapatid, napakasarap sa loob na makasama ninyo sa journey na ito na nag-explore sa mga modern miracles na nangyayari sa Israel. Ang mga revelations na ito ay hindi lang para sa entertainment o intellectual curiosity. Ito ay spiritual wake-up call para sa aming generation na mag-recognize sa divine hand na gumagalaw sa aming panahon. Salamat sa inyong time, attention, at open hearts na nag-receive ng mga message na ito. Ang mga scientific achievements na tinatalakay natin ay hindi isolated events o random occurrences. Ito ay orchestrated manifestations ng eternal covenant na ginawa ng Diyos sa Abraham at sa kanyang descendants. Ang bawat breakthrough, innovation, at discovery ay piraso ng master plan na unti-unting nare-reveal sa amin na may eyes to see at ears to hear. Ang Israel ay naging living laboratory ng divine interventions sa natural world. Gusto kong marinig ang inyong thoughts at reactions sa mga revelations na ito. May mga specific topics ba kayo na gusto ninyong ma-explore further? May mga questions ba kayo tungkol sa connection ng science at prophecy? Mag-comment sa baba at i-share ninyo ang inyong insights.
Ang dialogue na ito ay importante para sa spiritual growth ng aming community at para sa deeper understanding ng God's ways. Ang mga signs at wonders na nakikita natin ngayon ay preparation para sa greater revelations na darating. Ang Habakkuk two fourteen ay nagsasabi na ang world ay mapupuno ng knowledge ng glory ng Panginoon. Ang technological advancements ay instruments na ginagamit ng Diyos para i-demonstrate ang kanyang power, wisdom, at love sa humanity. Kailangan nating maging ready sa spiritual transformation na kasama ng mga physical changes na ito. Kung na-touch kayo ng journey na ito, i-share ninyo sa mga taong kailangan ding marinig ang message na ito. Mag-subscribe sa channel at tulungan ninyong panatilihing buhay ang curiosity sa mga mysteries ng Biblia. Ang mga revelations na darating ay mas deeper pa at mas life-changing. Ang Diyos ay hindi pa tapos sa kanyang mga gawa at kailangan nating maging faithful witnesses sa mga panahong ito. Maraming salamat at hanggang sa susunod na Revelation.